Hello po, mga kalaki, magandang gabi po. Ayan, na-miss ko po mag-shoot ng vlog sa labas. At syempre po, mga kalaki, ngayon po ay alas 7 na po ng gabi ng August 18 po, mga kalaki. Syempre po, maraming salamat po kay Sir Chinkee Tan. Ayan po, mga kalaki, sa napaka-welcome po na pagtanggap po sa atin sa kanyang studio po, mga kalaki, okay? At syempre po sa kanya napaka-inspirational po na libro na 10 Utos para ang Pera ay Di Maubos. Ayan, meron po sa akin mga kopya, mga kalaki. Kaya kung sa mga bibili po niyan, ako po, comment lang po kay Sir Chinkee Tan o kaya po sa TikTok po, ayan, available po yung mga libro po na ni Chinkee Tan. Okay, at sa mga hihingi po ng mga lucky numbers ngayon, 2 digit, 3 digit po, ibibigay ko po ngayon. Ang kailangan ko lang po ay birth month po, mga kalaki, at birthday. Ayan, isusumada po natin, mga kalaki, yan ha. Tuloy-tuloy lang po tayo, mga kalaki. Ang gusto ko po bukas, August 19, mas marami po ang swertehin at gusto ko ikaw na dun, mga kalaki. Okay? At syempre po, ayan po sa taas, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers. Pwede po yan sa lahat. At gusto ko po, mga kalaki, aalagaan niyo po ng 3 days ha. Huwag niyo po agad bibitawan dahil ang dami po nagchat-chat sa akin na, "Sir Red, nabitawan ko, pasensya na." Gusto ko po 3 days po ah. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan, alam ko marami pa. Sino-sino po kayo, baka po ngayong gabi mabigyan ko po kayo, chat na po kayo. Sa mga hindi po nagsasawa, mag-chat na po kayo basta naka-follow at nag-share ng videos namin at nagko-comment, may lucky numbers ka ngayon. Good luck!